Halos abot tuhod kahapon ang naranasang pagbaha sa rotonda ng Buyagan Road sa La Trinidad, Benguet. Ito'y matapos ang isang oras na malakas na pagbuhos ng ulan sa bayan. Ang ilang motorista walang magawa kundi suungin ang baha. Pero ayon sa residenteng si Elizer, hindi na ito bago.
Almost one hour nga nagtudtudo, then bigla nga kasjayen. For the past few days, kasjay met lang.
Mm-mm.
Uray awan nga iti typhoon ket bigla nga kaskasjay. Doon sa may bandang um, loading station ng jeep, doon lumalabas yung tubig. Ijay nga maggapu as in jay uneg nga nga maggapu ti danum.
Ayon sa D O S T Pag-asa, ang malakas na pag-uulang naranasan sa bayan ay dala ng Intertropical Convergence Zone o ang pagtatagpo ng dalawang hangin sa himpapawid na nagdudulot ng localized thunderstorms.
Yun yung nakaka-apekto dun sa ano, uh, talagang ano, parang ting hapon talagang umuulan, kukulog, kikidlat.
Pero matagal ng problema din ng ilang residente sa lugar ang kawalan ng maayos na drainage system. Depensa naman ng Barangay Pugis na may sakop sa nasabing lugar, mayroon na silang plano para sa pagsasaayos ng drainage system pero hirap silang ipatupad ito.
No alalaan ngay ket kasla metten nga awanan ti kuana dayta ta naisagad-sagad met ti properties dan eh.
Mm-mm.
Isu nga ti intervention dita ngay ket uh, diay ah. Talagang uh, eminent domain siguro. Uh, bayadan ti state di pagnan ti kanal or di may nga may nga may nga solution di ket no ma, ma-funding ma makuan ko mati funding di may nga may propose nga may nga dakkel nga drainage sumurot ditoy uh, kalsada mayala ijay Baptisi mapan met lang jay Bolo Creek.
Hiling muna nila sa mga residente ay habaan ang kanilang pasensya habang hindi pa naisasaayos ang drainage system. Humupa rin naman ang baha pagkatapos ng tatlumpung minuto. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.